A day before going to Tagaytay.
Gabi lang ka talaga. Ma? Ako na binili. Yan ba yung binili natin? Yung binili mo?
Mahal, oh, lang, ano, tatlong piraso lang. Hindi ba yan sale? Kung ba ano? Magkano ba?
Bago na naman ang stock.
Ano ba to? Potato na.
Mas masarap pag salt lang, oh. Ano? Onion.
Kaya ito na, saan natin doon? Isa lang tayo, baka iba na naman tayo sa
Ayun mo, may stick on. May stick oh.
babaon mo? Kasi ito ang Pringles kasi one hundred.
Mahal talaga ang Pringles, ma.
Baka naman hindi nakaano. Kalayo sa price.
Pero mas masarap, pero sa akin talaga, mas masarap ang Pringles. Walang scanner dito sa supermarket. Baka gusto mo oil.
Yun guys, kailangan lang po namin magmili ng aming babaunin papuntang Tagaytay. So ayan, nadaan muna kami ng grocery or supermarket. Ayan, pa-chill-chill lang muna si Mami C. <laughs> Kasi baka mamaya ano na naman ang madampot natin dyan at ano na naman ang madampot ng ating dalaga. <laughs> So ayan, namimili na tayo ng drinks.
May tubig yun dun. Posibleng wala.
Ayun, at saka kung anong babaunin or gustong kakainin ng ating Junakis para sa biyahe or kaya sa dito doon sa Tagaytay. So ayan, namili muna kami dyan guys.
Cup noodles. Ano akin? Yung cheese dyan. Ayan na yung light, light blue. Ayan ba yun? Light blue. Patingin nga. Ay, seafood ba? Ayan, creamy.
Kunin mo na lang, i-capture-capture mo lang na ano, basta huwag lang dire-dire. Kailangan mo ba na ano?
Biscuit na to dito, ma.
Ito breadcrumbs.
So ayun guys, after namin sa supermarket, dumiretso na kami sa cellphonean kasi yun naman talaga ang sadya namin dito guys. Naku, hindi mapalagay ang aking dalaga pag di talaga mapagbigyan sa kanyang cellphone. Kasi nasira yung kanyang cellphone, nabagsak ang kanyang cellphone from second floor, and I mean, from third floor to second floor. So ayun, naghiwalay na. Kaya yan, pinagbibigyan na natin. At andito tayo para bumili at dumaan lang kami doon sa Summer Park Supermarket para meron kaming babaunin sa Tagaytay. So ayan, no choice tayo guys. Pag ang anak ang talagang iiyakan ka lang, naaantig din ang puso ng isang nanay. Kaya nandito tayo para mapagbilhan natin siya ng kanyang cellphone. So ayun lang guys ang aking ano sa inyo for today's video bago po kami pumunta ng Tagaytay. So kailangan nating pilian ng medyo hindi mamahalin na cellphone pero brand new siya. So ayan, ang napili namin is Oppo. Kaya thank you so much sa amin, sa nag-assist sa amin. Nakaapat na ka ako purchase dyan ng cellphone sa kanila guys. Kaya meron pang panglima para sa akin ah. <laughs> O diba? Kailangan din natin regaluhan ang sarili natin guys <laughs> para sa ating hanap buhay. So ayan, thank you so much. At minahal nyo ang aking bahay, bahay sa Reels. Thank you, thank you so much. Maraming maraming salamat sa mga nasumuporta sa akin. And that's for today's video muna guys. And thank you for the love and support always. Yan, lagi ko kayong pasalamatan guys. Dahil wala po akong dito kung wala kayo. Kaya super, super thankful ako sa inyo. At syempre kay Lord na siyang nagbigay sa lahat at ginamit lang kayo, di ba? So thank you so much. And God bless everyone.